Yan, aabot pa naman ay.
I got it.
Madulas ang daan pati.
It's too muddy.
Yeah. Good day po mga kasenyor. Eto ta, nag-i-snow na naman. Welcome po sa aking uh, channel, uh, Senior Filipino YouTube channel po. Uh, kumusta po kayong lahat? Hmm, kami po ngayon ay uh, pupunta sa Asian Store sa Southeast at uh, kami po ay mamimili ng uh, mga gamit dito sa bahay. At uh, wala na po kaming uh, <laughs> mailuto. At uh, tuloy po ay uh, bibili na rin si Missus nung uh, kanyang uh, iluluto para sa uh, okasyon bukas. Pupunta po kami kila nanay at uh, meron po kaming uh, uh, party na gaganapin doon. Kung po kasi birthday ni ng late father ko. Kaya ipag-celebrate naman po namin yung araw ng kanyang uh, kaarawan. Birthday po niya. Eh, iniintay ko lang po yung aking mag-ina at uh, kami lalakad na. Ah, dito kami ngayon sa Hong Kong Asian Store, Sheung Fat. At uh, namimili ng mga gamit sa bahay, pagkain. Isda, tuyo. Yan, kami eh, mamimili, mamimili pa ng isda. Yan, bangus na.
Mainam pag pumupunta rito ng Huwebes or Biyernes, maraming selection. Ah, kasi Biyernes sila kung maglabas ng kwan. Huwebes, Biyernes sila maglabas ng ah, <clears throat> paninda para doon sa mga ah, mamimili ng weekend. Ano ba yan? Galunggong? Bangos. Ah, tambakol na to.
Ay, meron pa ata ako ron na
Ay, sabi mo.
Meron pa ako doon. Kaya isa pa. Hindi ko lang magagawa na agad.
Ito yung binibili namin tinapay. Ito. Itong Hawaiian. Meron pa ba akong kamote?
Ay, kumuha ka. Meron ka isa na lang. Ay,
Kukuha kami ng kamote. Yung uh, inilalaga ay yung lang nakalaluto na. Oh, ito. Dito. Yeah, mas maganda.
You like this one?
Yep. Yeah, turon. May saging din pala rito.
I have some.
Okay. Okay, we're going to
Oh,
veggies.
please.
Yeah, dito naman kami sa gulay ngayon.
Opo.
Kangkong ba?
Di ba, ano?
Ay, di ba kangkong nga yan?
Isa, isa.
Ha?
Isa, isa.
Hindi na rin ito. Baka hindi ito kangkong eh, pero kangkong eh.
Almost. Kangkong, kangkong ito.
Saluyot, four ninety-nine. Saluyot eh, tignan mo ang itsura oh.
Are we better?
Okra. No, not this one.
Good. Not your hand?
Yeah.
This is okay. Right?
Yeah.
My jacket's nice and warm.
Your jacket.
Yeah.
Banana, seventy-nine.
I have bananas also.
Jicama. Magkano yung jicama? ninety-nine per pound. Di naman magaganda. Ito, suha. forty-nine. Anak, move it. Move it there. Ito naman mango, hindi rin maganda. Maliliit. Ang mahal pa, oh. Lalo naman ito. Persimmon, two seventy-nine. Ito naman yung mga talong. Oh, four seventy-five. Ito, magaganda siya gulay. Kaya lang eh, hindi ka pwedeng mamili.
Oh, ito yung mga sili. Ubas. Bali, ay ano ba yan? Anong dala-dala mong yan? Akin na.
Talong at kamatis.
So, kung maganda yung talong ano.
Oo.
Ito yung kamatis. Oh, will. Eh, tama na yan.
That's the motion.
Yeah.
Isa lang sa akin. Bibili ako ng beans at iluluto ko sila.
It's so dry. It's okay.
Sa loob nitong Hong Kong uh, Asian store. Ayan yung anak ko. So, pagkayari namin dito, eh, uuwi muna kami at uh, did, eh, iuwi namin itong pinamili. Tapos didiretso kami sa kwan, sa South Center Mall at diretso kami ng bangko. Magbabayad ng mga <laughs> bills. So, ito yung aming pinamili. Mga kwan, kamote ka, saging. Hmm. So, kami po mag-kukuha na sa checkout. Hinihintay ko lang si Missus At siya at uh, kumuha pa ng uh, pansahog. Panahog daw. Okay, that's your mom.
Sige. Sasama ko doon sa ano, bayad natin.
Saan? Just, ah,
Dini sa karne. Eh kasi hindi, bayad na yan eh. Yun na lang. Gulay.
uh, sige. Yan, dito na lang daw sisilid sa kahon.
Saan?
Kami maglalagay na sa Hello.
Uh, twenty twenty. And the bread.
This one's for your day.
Okay, that's paid already.
It's already paid.
We're going now.
Yeah, go now.
We're going home first.
Yeah.
And then we go to South Center Mall, okay?
It's such a Yeah. Get your phone. This mama said, she said, oh, clear.
Yeah. Ako, kahirap ako, makarumi, mahirap ang daan. Ah, nalulusaw yung yelo.
Madulas.
Mahirap yung uh, dumidikit sa kon, marumi sa sasakyan.
I can't watch it. That's cold. Right? Right?
Yeah. So, pauwi na tayo. Oh, hindi ko pa aabutan yan.
Uh, this one, this one's not safe.
Yeah.
Drive safe. Right?
Oh, tutuli na.
Too snowy and too muddy.
Slow down.
Yeah.
Very good.
The police say, he said, pull the regular, uh, pull over. Right?
Yep.
The cop say that?
Yeah.
Pull over. I remember that. I'm practicing me.
Right.
Yan, aabot pa naman. Ay.
No.
I got it.
one forty-six point nine regular.
Where?
There, I saw it.
Yes? Right?
Madulas ang daan pati.
And too muddy.
Yeah.